Saglit lang po!
Maganda po ang ating mga pagbasa po sa ikalimang linggo ng karaniwang panahon. Sa unang sa lumang tipan po, pinakita sa atin ang damdamin ni Job. Bigat na bigat siya sa kanyang kapansanan, sa kanyang sakit. At yun ang mga taong dinala kay Jesus, na may mga sakit, inaalihan ng demonyo. Anong ginawa ni Jesus? Magdamag po. Siya ay naggamot. Siya ay nagpaaliwalas ng buhay ng mga taong to. In fact, nung kinaumagahan, gusto naman si San Pedro, doon na siya tumira kasi sikat na siya eh. Ah, hindi. Sabi daw ng ama, punta mo pa ibang tao kasi maraming ganyan na nabibigatan sa buhay. Eh di ba tayo alagad ni Kristo? Di ba magandang sa pamamagitan natin, ibang tao din na kapaligiran natin ay ma- magaanan, maginhawaan dahil tumutulong tayo.